Mundo na kay dilim, masasamang gawain, layo nitong laman at puro kalayawan, sari-saring kasamaan ang kinabubuhayan, na dulot ng pag-akay ng likong mangangaral. Ngunit ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kaming mga ex-man natuto ng katwiran, na bago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong nilingap kaming mga ex-man. Kaya't nagagalak ang aming mga puso, pagkat hinirang mo at pinisan sa iyo. Sa tunay na iglesia ay nagsama-sama upang maglingkod ng tapat sa iyo, aming Ama. Pagkat ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kaming mga ex-man natuto ng katwiran, na bago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong nilingap kaming mga ex-man.
The X-Man!
Kami mga ex-man.
Magandang araw po sa lahat po ng mga nag-aabang ng programang The X-Man at kapatid na Cesar.
Anong gagawin natin ngayon?
Siyempre.
<laughs>
Eh baka meron silang gustong batiin.
Oo nga, oh, gusto nyo ikaw, Brad Larry.
Ikaw, Brad Larry.
Opo, kasi di ba gusto nating batiin ang ating DS na si kapatid na Joel Galvan ng ng Central Office at especially sa Administration Office. Kumusta po kayo dyan?
Ayan.
Talaga. Ano.
At syempre, batiin ko lang po yung mga taga Laguna, lalo na yung mga kabataan po dyan na lumahok po sa kanilang youth convention. Salamat sa Diyos at naging maayos po yung ating youth convention dyan sa Laguna. Kapatid na Letty, may babatiin ka? Wala kang babatiin yan?
Ako may babatiin ako.
Si Brad Ladi mo.
Kasi binabati ko yung mga taga-Sucat Parañaque at lalong-lalo na dun sa kapatid na si Sis Feli Kyugi at saka si Brad Felix Yugi. Kasi po sana maligayang paglalakbay mga kapatid dahil may dala silang tape para dun sa kapatid namin, sa ate namin. Sana po magsuri na po kayo, ate.
Ayan.
Ako po may babatiin.
Sige po.
Binabati ko po ang National Medic ng QUAT. Special mention po kay kapatid na Adi, kapatid na Roy, si kapatid na Lourdes, si kapatid na Aye, at lahat-lahat po na bumubuo sa Medics. Magandang panunod po sa inyo lahat.
Ayan.
Ayan, okay. Di kakanta na tayo, Sis Nelly.
Opo.
<laughs>
Diretso na agad.
Ang pag-ibig kung kanilang naunawaan, kapwa'y hindi na naisin nilang saktan. Pag-ibig mo, mataglay mo sa araw-araw, ang puso at ang buhay mo'y may kapayapaan. Pilitin mo umibig sa kapwa ang puso, pagpapala ng Diyos sa'yo'y di lalayo. At huwag mo kalilimutan ang katotohanan. Ang Diyos ang siyang sa tao'y unang nagmahal. Pilitin mo umibig sa kapwa ang puso, pagpapala ng Diyos sa'yo'y di lalayo. At huwag mo kalilimutan ang katotohanan. Ang Diyos ang siyang sa tao'y unang nagmahal. Sambahin siya, purihin pa,
Salamat.
Ayan.
Okay.
Napakaganda ng awit natin, punong-puno ng pag-ibig.
Siyempre, yun naman lagi ang tinuturo dito sa atin, eh, di ba?
Mm. At saka speaking of pag-ibig, yung pinag-uusapan natin dyan sa awit, talagang nung nakaraang paksa natin, tinuro ni Brad Eli kung paano ang pag-ibig sa ating sarili, gano'n din ang pag-ibig natin sa ating kapwa. At napakaganda
Yan.
At saka kapatid na Lydia, hindi lang yung pag-ibig at yung may grado kasi ng pag-ibig na itinuturo sa atin si Brother Eli.
talaga yung nilalaman ng awit. Mm. Opo.
Yung sinasabi po sa Biblia, kapatid na Lydia, basahin po natin yung sinasabi ni Brother Eli, yung nasa aklat po ng Roma sa 12 at 19, ito po ang nakasulat.
Mhm.
Basahin po natin patuloy. Huwag kayong mangaghigantihan, mga iniibig, kundi bigyan ninyong daan ang galit ng Diyos. Sapagkat nasusulat, akin ang paghiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Kaya't kung ang iyong kaaway ay magutom, pakainin mo. Kung siya'y mauhaw, painumin mo. Sapagkat sa paggawa mo ng gayon ay mga baga ng apoy ang ibubunton mo sa kanyang ulo.
Opo, kaya nga po kapatid na Arnel, makikita natin sa pamamagitan ng pagtuturo ni kapatid na Eli at ni kapatid na Daniel sa atin, lagi naman nating narinig sa kanila na yung ating kaaway mahalin, kapag sila'y nagutom ating pakainin, at pag sila'y nauhaw ating painumin.
Mm. Mm.
At laging sinasabi ni kapatid na Daniel at ni kapatid na Eli, huwag tayong gaganti ng masama. Sabi nga nila, sa ginagawa ng ating mga kaaway, lalo na yung pinanggalingan na rin nating relihiyon na kung ano-anong ibinibintang, kung ano-anong kaso, piniperwisyo tayo.
Mm.
Katunayan, napakarami ng kung tayo'y walang aral, di ba? Sabi ni kapatid na Eli sa atin, ni kapatid na Daniel, magbuntong hininga na lang tayo at magkagatlabi, di ba, Brother Arnel?
Mm. Oh, na dapat sana kung sa iba gaganti, eh sa atin tinuturo po ni Brother Eli, kapatid na Nedy, kapatid na Ladi, yung pag-ibig pati sa kaaway.
Mm.
Eh halimbawa, kasi mas mataas na grado ng pag-ibig yun eh. Kasi logic lang po yun, sinasabi nga ni Brad Eli, pag natutunan mong mahalin yung kaaway mo, much more yung hindi mo kaaway, lalo mo siyang mamahalin.
Mama.
Ganun po kasi yung diwa, kapatid na Cesar, yung tinuturo po sa atin ni Brother Eli. Mas maganda, mga kababayan, basahin po muli natin yung binasa ni Brother Eli sa aklat po ng Mateo sa 5 at 45. Upang kayo'y maging mga anak ng inyong Ama na nasa langit, sapagkat pinasisikat niya ang kanyang araw sa masasama at sa mabubuti, at nagpapaulan sa mga ganap at sa mga hindi ganap. Sapagkat kung kayo'y iibig sa nangagsisiibig lamang sa inyo, Ano ang ganti na inyong kakamtin? Hindi ba gagayon din ang ginagawa ng mga maniningil ng buwis? At kung ang mga kapatid lamang ninyo ang inyong babatiin, ano ang kalabisan ng inyong ginagawa? Hindi ba gagayon din ang ginagawa ng mga Hentil? Ayan.
Brother Arnel.
Brad Brad.